Hindi kaya.
Pag di na po kaya, baka po mabulunan pa tayo. Yun, pag di na po kaya.
Nalulula ako.
So boss, ano po masasabi niyo po? Sa challenge, sa Bro's Biryani po.
Salamat.
Mahirap po ba yung challenge? Kamusta naman po yung pagkain?
Sakto lang.
Kutsara tinidor din po yan mga kaibigan ha. Pero ilalapag muna po natin yung oras na natin dito para kitang-kita natin. Yun, wala. Shoutout po sa Diyos ko Lord. Salamat po sa pag-sponsor ng ating pagkain ngayon. Salamat po sa sponsor ng uh, sapatos. Ayan guys, nakikita nyo po, lumalapang na po ang ating challenger ngayon dahil thirty seconds na po ang nakakalipas bago pagkatapos po natin mag-start. Sa mga nanonood po dyan, pwede, pwede po kayong umorder mga kapatid. Kung gusto niyo po mag-walk-in dito, mag-dine-in, umorder po kayo online, mag-P M lang po kayo sa amin. Shoutout po sa lahat ng nagko-comment. Wala po ako nakikitang comment. Nagbago po ata yung Facebook. Pero shoutout po sa inyo. Go! At ay easy easy lang si Kuya. Chill chill lang. Titignan natin ko talagang ah, talagang pagmalakasan to. Yun, shoutout po kay Ma'am Ben. Shoutout po. Shoutout po sa viewers po natin. Yan. Ayan po, umikot na sabaw. Shoutout po sa inyo. At uh, mag-order na po kayo ngayon mga kaibigan, mga manonood. Pwedeng pwede po kayo mag-order online dyan kung tinatamad po kayo lumabas. Dahil syempre, bad weather ngayon, malamig eh. Diba? Pwede pwede po kayo mag-order, i-deliver po namin sa inyo yan. Kung gusto niyo na po mag-dine in, gusto niyo po mag-walk-in dito, dito niyo po maranasan kumain, pwede pwede po kayong pumunta. Matatagpuan po kami sa Calumpit, Bulacan. Dito po sa kami sa tapat ng Wilcon. Yan. Shoutout po kay Boss John Dave Mendoza. Shoutout, boss. Ayos ba tayo dyan, boss? Up, time check po tayo. Oras po natin. two minutes and six seconds. Mahabang mahaba pa ito dahil ang time to beat po natin ay eight minutes and forty-five seconds. Titignan po natin kung kakayanin ni Boss Ian ang challenge natin. Oh. Slowly but surely si Boss. Shoutout po sa mga viewers natin dyan. Pwede, pwede po kayo magpa-shoutout. Oh. Shoutout po sa inyo. Oras po natin. two minutes and forty seconds. Mahabang mahaba pa ang lakbayin ni Boss. Mahabang mahaba pa rin ang oras. Slowly but surely si Boss Ian.
Baka mabilaw ka na.
Kalma lang tayo, boss.
Pwede naman mag-coke eh.
May coke po tayo dito. May tubig din po tayo dito, boss.
Shoutout po sa Diyos ko Lord. Kanina po, binuhusan akong sabaw. At sumubo na naman po ng kanin. Oh. Sa mga gusto pong mag-challenge dyan, mga kapatid, mga kaibigan, mag-P M na po kayo sa amin at i-schedule namin po kayo kung gusto nyo po subukan ang challenge ng Bro's Biryani. Apat na extra rice po yan, ang uubusin. Apat na extra rice. At isang order po ng solo big chicken natin. Apat na extra rice din po yan. Hindi naman, ah, buwag lang, buwagag lang po kasi kasi kaluluto lang po. Yun, so may tumapon lang. Yun. At bumanat na nga po ng isang extra rice si, ah, si Boss Ian.
Eh, bilisan mo.
At nagsiserve din po kami dito ng bagong luto at mainit na mainit na biryani.
Four minutes.
Oras po natin, four minutes and twenty seconds.
Natama. Kaya ko ng sabaw ba?
Mahabang mahaba pa. Sabaw, sabaw. Sabaw daw po, sabaw daw po. Sabaw daw po.
Sabaw.
Basket ako, boss. Boss, mag-P M po kayo, boss. Boss John Dave. P M lang kayo, bossing. I-schedule ka namin, boss. Yun. Shoutout po sa twenty-three million viewers natin dyan. Mag-relax lang po kayo sa mga bahay ninyo.
Kuya, may medyo mainit.
Nasa trabaho kayo. Relax, relax lang po kayo. Huwag lang po kayong papahuli sa boss nyo pag nanonood po kayo ng live.
Kala ko ikaw yung magcha-challenge.
Yun. Pakuha nga po ng sabaw, mga kaibigan. At oras po natin, baka po nagkakalibangan tayo dito. five minutes and twenty-five seconds. Mahabang mahaba pa. Mahaba pa ang posisyon. Parang masarap ang biryani ngayon. Parang nagugutom ako. Ah.
Kinamay mo na eh.
Parang masarap ang biryani ngayon dahil malamig. Op, oras po natin. Time check. six minutes na po tayo, mga kaibigan. Marami pang oras, Boss Ian.
Kalma-kalmahan lang natin mga boss. Yan. Balik ako po, dalawa po ang challenger natin ngayon ha. Kaya sa mga nanonood po, huwag muna po kayong aalis. Dahil may susunod pa po tayong challenger. At titingnan po natin kung talagang may makakabit sa eight minutes and forty-five seconds na time to beat natin. Medyo mabilis yun ha, yung eight minutes ha. Oras po natin ay six minutes and fifty seconds. Ayan na nga po, kinamay na nga po ni Boss Ian. Oh. Kinamay na nga po ni Boss Ian. Ay! Ay, eto si Boss ano. Eto ang hihintayin ko talaga. Eto pag ito nag-challenge, magkano ako, magtataksido ako. Magtataksido ako, boss. Hihintayin kita, boss. <laughs> Hihintayin ko ang bossing ng Pio. Ito, masusubukan talaga dito ang, ang Bro's Biryani eh. Sa January, okay na. Magtataksido ako, dadalhin ko yung limousine ko. Oh, oras po natin. seven minutes and fifty seconds.
Hindi mo kailangan i-beat yung ano ko.
Relax lang tayo, boss.
Kailangan mo, ano, matapos. Hindi kaya, taas ka lang kami. Kaya mo yan.
Kayang-kaya to, bossing.
Paano na kami?
Kayang-kaya.
Wala
Ay, mag-follow na po kayo sa YouTube channel natin, ang Bro's Biryani. Mag-follow na po kayo at may free karakchay daw po. Baka po, pakita na po kayo dito.
Nanonood din si Baldo, nanonood.
Punta lang po kayo sa Bros, sa, sa Bro's Biryani. Pumunta lang po kayo. Pakita nyo po na nakapollow kayo sa YouTube channel natin. Nakapollow din po kayo sa Facebook. May free karakchay na po kayo. Mainit na mainit. Parang sinigang. At ang oras po natin ay eight mi- nine minutes po, to be exact.
Yun. Pag di na po kaya, taas lang po ang dalawang kamay. Pag di na po kaya, oh, baka po mabulunan pa tayo.
Hindi kaya.
Yun, hindi na nga po kinakaya.
Nalulula ako.
Give up, give up.
So boss, ano po masasabi niyo po? Sa challenge, sa Bro's Biryani po.
Salamat.
Mahirap po ba yung challenge? Kamusta naman po yung pagkain?
Sakto lang.